Maikli lamang ang ating buhay at ang lahat ng bagay ay may katapusan. May mga magdadalamhati sa ating pagkawala. May iiyak sa paanan ng ating kabaong. Kakampi natin ang oras, pero hindi natin alam kung kailan tayo nito tatalikuran.
Kung tatanawin mo sa malayong pook, ako'y tila isang nakadipang krus sa napakatagal na pagkakaluhod, parang hinagkan ang paa ng Diyos.
Organong sa loob ng isang simbahan ay nananalangin sa kapighatian habang ang kandila ng sariling buhay magdamag na tanod sa aking libing.
Sa aking paanan ay may isang batis, maghapon magdamag na nagtutumangis. Sa mga sanga ko ay nangakasabit ang pugad ng mga ibon ng pag-ibig.
Sa kinislap-kislap na batis na iyan, asa mo'y agos na luhang nunukhal, at saka ang buwang tila nagdarasal, ako'y binabati ng ngiting malamlam.
Ang mga kampana sa tuwing orasyon, nagpapahiwatig sa akin ng taghoy. Ibon sa sanga ko'y may tabing ng dahon, batis sa paa ko'y may luha ng daloy.
Ngunit tingnan ninyo ang aking narating, natuyo, namatay sa sariling aliw. Naging cross ako ng pagsuyong lahi at bantay sa hukay sa gitna ng dilim.
Wala na! Ang gabi ay lambong ng luksa, panakip sa aking namumutlang mukha. Kahoy na nabuwal sa pagkakahiga, ni ibon, ni tao'y hindi na matuwa.
At iyong isiping nang nagdaang araw, isang kahoy akong malagot malabay. Ngayon ng sanga ko'y krus na libingan, dahon ko'y ginawang korona sa hukay.